Sa karugtong ng ating kwento, pagkatapos mabuksan ng bida ang malaking pinto, nagkaroon ng malakas na pagyanig sa loob at sa labas ng kuweba. Naramdaman din ang pagyanig na ito sa lugar kung saan nagaganap ang tournament. Lahat ng mga tao doon ay nagulat sa lakas ng pagyanig ng bundok at nagtataka kung ano ang nangyayari. Nagtanong si Sidi kung ang enerhiyang iyon ay nagmumula sa pinakailalim ng bundok. Ang kanyang kasamahan naman ay nagtanong kung ito ba ay guguho. Samantala, sa loob ng silid kung saan naroroon ang mga kinatawan ng bawat pangkat at guild, nagulat din sila sa kanilang naramdaman. Sinabi ng isa na lahat ito ay nanggagaling sa pinagbabawal na zone. Nagtanong ang isang babaeng kinatawan kung hindi ba mga bayani lang na may Class S ang pinapayagang pumunta roon. Nalipat ang eksena sa labas ng pinto kung saan ang dalawang bantay ay nagulat din sa malakas na pagyanig. Kaya naman ang isa sa kanila ay nagmungkahing tawagan agad ang taong namamahala rito. Agad namang tumawag ang kalbong bantay gamit ang kanyang bracelet. Ipinabatid niya sa kanyang kausap na mayroong state of emergency sa restricted area. Nanginginig ang lahat sa loob habang ang bundok ay patuloy na yumayanig. Naghihintay sila ng mga tagubilin upang mapanatiling kontrolado ang sitwasyon. Matapos maabot ang kasunduan hinggil sa mismong gate na iyon, ang bawat pangkat ay nagtalaga ng isang bayani na may Class S bilang taong namamahala. Kailangan nilang iulat kaagad ang anumang insidente. Hindi makapaniwala si Hashemiya na talagang nabuksan ang pinto. Samantala, ang matanda ay natuwa dahil sa wakas, ang matagal nilang hinintay ay dumating na. Nagtanong naman si Sandor kung sino ba talaga ang lalaking iyon. Nang makita nilang nagbukas na ito, mabilis nilang sinubukang pumasok, ngunit isang malakas na gintong enerhiya ang humarang sa kanila. Agad silang napaatras sa pagtataka. Inis na sinabi ni Hashemiya na sila ay napigilan ng isang barrier. Sinubukan ng matanda na idikit ang kanyang tungkod sa lagusan at napagtanto niyang tanging ang napili lamang ang maaaring makalagpas. Sinabi ni Sandor na kapag ito ay nakalabas, wala na silang ibang magagawa kundi tanungin ito kung ano ang nakita niya sa loob. Samantala, sa mga sandaling iyon, ang bida ay bumabagsak sa nagliliwanag na espasyo na parang kapareho ng pagpasok niya sa ibang mundo. Paglapag niya sa lupa, bahagya siyang natigilan at sinabi niyang nakalabas siya. Nang tumingin siya sa paligid, natagpuan niya ang sarili sa ibabaw ng isang bangin at sa malawak na lupain. Napatanong siya sa sarili kung nasaan siya. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang divine eye upang suriin ang paligid, ngunit nabigo siya.
Naisip niya na kahit ang kanyang divine eye ay hindi gumagana. Bigla siyang nagulat nang mapansin niya ang isang lalaking nakatalikod. Sinabihan siya nito na matagal na siyang naghihintay. Bahagya itong lumingon sa kanya, at ang mga mata nito ay nagliliwanag ng lilang kulay. Sinabi nitong siya pala ang bagong may-ari ng Infinity Ring. Nanlamig sa takot ang bida at pinagpawisan habang iniisip na ang pagtingin nito ay parang nakikita siya. Agad niyang tinanong kung sino ito at nasaan siya. Sinabi ng lalaki na huwag siyang malito dahil pareho lang sila ng sitwasyon. Sa kanyang wika, siya ay nasa ikalimang antas ng bayani, at ang kanyang pangalan ay Ignity. Ang lugar na ito ay tinatawag na Gekizan, 300 taon na ang nakalipas. Nagulat ang bida sa kanyang narinig. Hindi siya makapaniwala na sila ay nasa nakaraan. Hindi na nagsalita si Ignity at agad kumilos. Gumamit ito ng isang kakayahan kung saan hinila niya ang bida sa ere at itinulak sa harap ng bangin. Kahit naguguluhan, humingi ng tawad ang bida at sinabing hindi niya nauunawaan kung ano ang nangyayari. Sa kanyang isipan, pakiramdam niya ay isa siyang mahinang bata sa tabi nito. Sinabi ni Ignity na marahil marami siyang katanungan sa isipan, at ang lugar na ito ay ang selyo ng kanyang huling kapangyarihan. Sa simpleng paliwanag, ito ay isang espasyo sa labas ng kanyang mundo. Habang nakaturo ang kanyang daliri, sinabi niyang siya ang dating may-ari ng singsing na iyon. Nagulat ang bida sa kanyang narinig. Sinabi pa ng lalaki na huwag siyang matakot at tinanong kung anong mundo ang kanyang pinasok. Napagtanto ng bida na ang tinutukoy nito ay kung saan mundo siya dinala. Sinabi niya na sa isang ibang mundo na parang pantasya, may mga hayop, tao, at duwende, at lahat ng uri na iyon ay puno ng katanungan. Sinabi ng lalaki na mas maswerte siya kaysa sa kanya, dahil ang mundong napuntahan niya ay mas malupit. Habang nakalutang sa ere, natahimik sandali ang bida at naisip na nang matanggap nito ang singsing, dinala siya nito sa ibang mundo. Sinabi ng lalaki na mukhang nakuha na niya ang unang kayamanan, ngunit tinanong kung gaano na niya ito nakokontrol. Hiniling nitong ipakita at tawagin ito. Napagtanto ng bida na ang tinutukoy nito ay ang Divine Hammer ng Beast King. Ipinaliwanag niya na kapag tinawag niya ito, halos maubos ang kanyang espiritual na enerhiya at maaaring makaapekto sa kanyang susunod na laban. Unti-unting lumabas ang Divine King Hammer sa kanyang harapan, na ikinagulat niya. Lumabas din ang notifikasyon ng kanyang antas, 21 isang mandirigma, at mga kagamitang kasuotan. Ang kanyang espada ay Moonslayer Sword, kasanayan na Thunderstrike, at lakas na 29,000. Habang kumikislap ang mga mata ni Ignity, sinabi niya na malayo pa ang laban nito, ngunit sa antas 21 ay dapat kayanan niyang magamit kahit 20% ng kapangyarihan ng martilyo. Dahil narito siya, sasagutin niya ang mga katanungan ng bida. Muling hinila ni Ignity ang bida pabalik sa kanya at pinalabas ang hammer. Idinikit niya ang palad sa mukha ng bida, na ipinagtaka nito, dahil nagawa niyang tawagin ang martilyong nakaselyo sa kanya. Lumitaw ang maliit na Divine Hammer sa kamay ni Ignity, at nang itinaas niya ito, lumaki ito at naglabas ng gintong kidlat. Tinawag niya itong matandang kaibigan, dahil maraming taon at taglamig na ang lumipas mula nang huli niya itong makita. Habang tinatitigan ang Divine King Hammer, binanggit niya ang iba pang ganito, mula sa Divine Hammer of the Beast King, Sacred Moonshade Sword, at Staff of the Fallen Star. Nagtaka siya kung kailan muling magkikita ang tatlong kayamanang iyon. Sinabi niya na kahit siya, hindi niya kayang panghawakan ang lahat ng ito ng sabay, ngunit baka kaya ng bida. Nagtaka ang bida at nagtanong kung ang Divine Hammer ay may dalawa pang kapatid. Ipinaliwanag ng bida kay Ignity na nang una siyang dumating sa mundong iyon, ang banal na palakol ang tumawag sa kanya at ipinanganak siyang muli ng kapangyarihan nito. Sinubukan niyang unawain kung anong koneksyon ang meron sila. Kaya hiniling ng bida kay Ignity na ipaliwanag kung paano siya, ang singsing, ang ibang mundo, at ang tatlong kayamanan ay konektado. Sinabi ni Ignity na sundan siya, sasagutin niya ang lahat ng alam niya, at ang hindi niya alam ay kailangang tuklasin ng bida mismo. Natahimik ang bida habang pinagmamasdan si Ignity na naglalakad sa himpapawid. Habang sumusunod siya rito, sinabi ni Ignity na ito ang kanyang tungkulin at misyon bilang dating tagapangalaga ng singsing. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.